So ayun mga kamigs, oh. Nandito kami ngayon sa ano, sa Sudan Market. Nagkayayahan kaming tatlo. Ako, Jason, saka si Richard. Nagkayayahan kaming kumain sa labas mga kamigs. So balikan natin yung kinainan natin kanin dati, yung ano, kapsahan sa ano, Sudan Market. Ayan, Son. Ayan. So ayun mga kamigs, punta tayo dun, doon tayo kakain. Dito yan mga kamigs, oh. Okay, yan kami kumain mga kamigs. Dito kami kakain. Ano sa'yo? Ito sa akin. So yun, ganun din yung kakainin natin na mga kamigs. Kasi ano, yun. Yung shawarma nila mga kamigs, oh. Mga pagkain nila dito. So yan mga kamigs, yung ano na yan. Oh, yan yung order ko dati. Masarap kasi, oh, matagal-tagal na tayo hindi kakain yan. Kakainin natin. Yan ang orderin natin mga kamigs. Ayan, oh. Ayaw ko yan, ayaw ko soft drinks. Mga kamigs. Laki ng kawayan, oh. Sandok mga kamigs, oh. Walang kumakain dito mga kamigs ng mga ano, mga Pilipino. Magkano ba? Bayaran na natin. <laughs> Binte.
No drink. Hello, brother.
Yan mga kamigs. Dito, ah, bumalik na tayo dito. So yung order ko dati, ganito pa rin. Kasi medyo masarap yung chicken nila dati. Tikman natin kung ganun pa rin. Ayan. Hintayin namin yung order namin mga kamigs.
So yun, ang ganda ng ano ng lamisa nila. Oh. Ito na yung special.
Mahirap ubusin to.
Mga kaming, sabi ni Jason, ano daw, pag kumakain daw dito, masarap. Doon sa trabaho namin, hindi daw masarap.
Trabaho ka. Umay. Nakakaumay.
So sinabi ko naman, ano mga kamigs, yung ano lang. Kasi may bayad eh. Doon libre, walang hindi masarap.
nine percent na lang pala ito ba? Wala.
Hindi masarap kasi walang bayad. Pag dito, masarap, may bayad eh. Shout out pala kay ano, kay Bunso, kay Albert Trigonio sa Paguntalan. Nagpa-shout out yun kay Amigo. Shout out. Dito yun si Jason, oh, Richard, oh. Ganun pa rin, isang teamwork pa rin. Sharma team. <laughs> Nagpapa-shout out yun. Sarap ng buhay, no? May sasakyan na si Bunso. May sasakyan na si Bunso. Doon.
Mga five years lang.
Five years siya doon, oh. Pwede na dalhin yung asawa niya, no?
Ano yata asawa niya eh.
Ha?
Parang inano na ata. Parang kinuha rin ata yung asawa niya, oh.
Nandun na rin.
Ito ba nag-exit yun? twenty twenty-one nag-exit yun, di ba?
Matagal din hindi na, matagal din naka ano.
Bago mag ano doon, bago, bago mag...
Eh, tapos ang tapos ng pandemic, kasabay sila ni Franco kasi nung pagtaas ng pandemic, punta kami Riyadh eh. January katapusan. Nag-renew kami passport.
Kasabay niya Franco, pero bago lang siya doon, mga siguro magdalawang taon pa lang siguro siya doon. Dalawang taon pa yun. Medyo matagal-tagal yung order natin.
Yun na.
Okay.
Patay.
Sorry, boss.
Anong patayin?
Basta yung kamay.
Big dogos ha?
Bigger here?
Sos. Dogos sa burger ha?
Alam to.
Oo. Sana wala akong teka.
So yun mga kamigs, ito na yung order namin, oh. So yun mga kamigs, oh. Oh. Yan. Yung masarap dito mga kamigs. Ano yan? Yun na yung sinabi mo, Son?
Dugos.
Dugos?
Aywa.
Dugos.
Putik yata yan.
<laughs> Ayun, oh, mga kamigs, oh.
Naluwa nila ng tubig.
Ayan, oh. Order natin. Kain na na.
Dugos daw, dugos. Wala. Bago pa lang tayo dyan sa ano. Dito sa trabaho, nagsa. Nakaraan doon. Pagdating natin mga ano namin, bago pa lang. Dala ko ng sampung buong manok, ini- inihaw ko doon. Inihaw ko, inihaw ko ng tariyad, ang dami. Maihawan doon eh. Saka maganda pa yung dati. Di ba iba yung nagluluto sa umaga, iba na yung nagluluto sa gabi. Kahit sa lunch at saka dinner, di ba? Pagdating natin, ganun pang sistema.
Saka maliit ang presyo ng salama. Hindi na kaya yung ano. Hindi ka tulad ng Saudi Arabia, mura. Butcher hindi mo lang ngayon. Kasama yung pagka laham. Ay, hindi, hindi ako.
Wala mo na.
Kasama. Yung isda pa.
Yung sa ano?
Yung salama.
Tama?
Yung kay Pahad pa yan.
Pati yung, ano, yung salad, maliit ang presyo.
Oo. Yung kay Pahad pa yan. Kabilaan yan. Yung doon sa dulo, Laham.
Malaki, malaki yung presyo nandun yung ano, yung barbecue.
Karamihan sa nasusunog, mga barbecue area, no?
Yung sarili ko talaga dapat tayo. May bahay tayo sarili, di ba? Kasi nga may sarili ng bahay yun ah. Yung store dati.
Kasi na wala yung barbecue dahil nasunog yung kasi ano.
Yung sa may tabi ng hugasan ng gulay. Sa, sa Sama, ginawa ng barbecue. Barbecue, ginawang bahay. Kaso masikip.
Sarap ng kama, ano, sibuyas mga kamig, oh. Alam mo, nagkayayahan kami, late na. Anong oras na kami punta? Alas siyete. Alas siyete na yun, no? Bababa sana namin kakain. So nagkayayahan sa labas, eh, dito na.
Para maiba naman ako.
Oo, para maiba daw, sabi ni Migo Jason.
Para may iba yung lasa. Hindi nakakaumay yun, ha? Luto mo, kain ko, kamo.
<laughs> Talagang nakakaumay, no? Mga kamigs, pinapawisan si Ju, si ano, Jason.
Kain ka ba, Brad? Kain ka ba? Kain. Sarap yung ano nila, kanin nila. Hindi ko mantika.
Ayun mga kamigs, kawawa ang nangyari sa manok. Ayan kamigs, kawawa nangyari sa manok kay Jason. Oh. <laughs>
Simot sarap.
Kawawang manok. Ito sa akin. Ayan. Ang busog na. Si Richard, di pa natapos. Kawawa nangyari sa manok. Ngayong ano, manok mga kamigs, uh, masarap siya talaga. Kaya ganun pa rin order natin. Sunod pagbalik natin yung ano natin, order natin yung ano, yung biryani naman. Uh, ano natin, tikman natin. So ayun mga kamigs. Bye bye.